Hi, good morning. Ang pag-uusapan ho natin, marami kasi nagtatanong, kailangan ba talaga pag-aralan tong negosyong ito? Ito naman sasabihin ko. Alam niyo po, kailangan talaga pag-aralan yung negosyong ito. Dahil unang-una, paano magagawa yung negosyo kung hindi mo alam? Ang reason po kung bakit marami nagpi-fail in any business, kahit sa traditional, kahit sa trabaho, kahit sa network marketing, paras-paras din ang gagawin mo, kailangan mo aralin. The moment na hindi mo inaral ang negosyo, ibig sabihin, hindi mo talaga siya magagawa ng maayos. Possible na pwede kang mag-quit. Okay, sige. Para talagang mas maintindihan mo kung bakit kailangan aralin ito. Kung tatanungin kita, gusto mo bang nahihirapan ka? Siyempre, hindi. Alam mo kung bakit? Sino ba naman taong gawin, gusto niyang gawin yung negosyong nahihirapan siya? Ito yung tanong. Kung ayaw mo talagang nahihirapan, anong dapat gawin? Siyempre, kailangan aralin. Okay? Pag inaral mo ba ang negosyo, sa tingin mo madadalian ka na? Oo naman. Kasi pag the moment ang negosyo, araw-araw mo ginagawa, napapractice mo, nagiging madali na sa'yo. Tandaan ninyo, kahit gaano kadali ang isang bagay pag hindi mo, gina-, hindi mo inaral, nagiging mahirap. Pero ang isang bagay, kahit gaano kahirap pag inaral mo, nagiging madali. Yun pong reason kung bakit kailangan mo itong gawin para hindi ka mahirapan. Uulitin ko, gusto mo bang mahirapan ka? Siyempre hindi. So anong dapat mong gawin? Aralin. So guys, maraming maraming salamat po sa inyo. God bless and to God be the glory. Power!